Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po ng Lunes sa ating lahat. So ngayon guys, andito na naman po ako at isa na namang pampaswerte ang ating ituturo para maaari natin itong gawin bukas. Kayo ba ay parang sobrang kay bigat-bigat ng inyong takbo ng inyong pamumuhay? Yung parang kahit na anong kayod mo ay tila, tila talagang, talagang mailap ang swerte. So ngayon po ay atin pong itong solusyonan. Ngunit bago po natin ito gawin, tiyakin po na natin na tayo ay may isang daang porsyentong paniniwala sa ating gagawin. So ganito po lamang, bukas po ng umaga, alas sais trenta hanggang alas nuwebe po ng umaga, kumuha po lamang ng asin at bawang. Ito po ang, ang bawang po at ang asin ay kilalang talaga namang napakabisang pangalis ng mga negative energy. Siguro minsan kaya tayo minamalas-malas dahil napakarami ng negative energy na nanahan sa ating katawan. Ganon din po sa ating mga loob ng ating tahanan. Kaya mainam ang lagi tayong mayroong proteksyon at ito po ay ang asin at ang bawang. Ilagay po lamang natin ito sa pulang pouch. Ilagay natin ito sa pulang pouch. Kung wala namang pouch ay maaring ampaw. Maaring ampaw ninyo ito ilagay. At ito po ay bitbitin ninyo ito saan man kayo mapunta. Ito po ay inyong proteksyon laban sa anumang uri ng mga negative energy. Kung halimbawa kayo ay uh, may pupuntahan na lalo na kung may kinalaman sa pera or saan man kayo mapunta, mainam ang mayroon kayo nito na nakalagay sa inyong bag palagi. Huwag po ninyo itong aalisin sa inyong bag dahil ito po ang magdadala sa inyo ng swerte at maging panangga ninyo sa anumang mas, mga bad energy or mga negative na enerhiya na nasa paligid ng inyong patutunguhan. Ngunit muli, kailangan natin itong samahan ng paniniwala at siyempre ang isang daang porsyentong panalangin at ang ating mga pagsusumikap. Kung kayo naman ay hindi naniniwala dito, pwedeng-pwede naman ninyong i-skip ang ating video at wag na po ninyo itong panoorin. At kayo po ay maghanap ng video na gustong-gusto ninyong gawin. So maaari po natin itong gawin bukas ng umaga six thirty hanggang alas nuwebe po lamang ng umaga. Maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.